Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinakatakutan, komentarista nagsasabi ng katotohanan lalo na kung pinaglalaban ay para sa mga maralita at sa mga inaapi ng mga tao mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan! Sundan at pakinggan ang kanyang pakikipaglaban para sa karapatan ng ating mga kababayan. Epifaniolabrador!
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, binabati muna po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre binabati din po natin ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa at maging sa ating mga bago mga subscribers. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat na may lagi po namin kayo makakasama dito sa ating mga tinatalakay. Maraming maraming salamat po at syempre binabati din po natin ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa araw po ito mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin yung number one sakit ng mga politiko. Ha? Ano nga ba yung mga sakit ng mga politikong yan? Ha? Alam niyo mga kababayan, karamihan sa mga politiko, mga magnanakaw. Sila po yung uri ng tao na hindi mapakali pag hindi nakakapagnakaw sa pera ng taong bayan. Yung po yung ano, uri ng sakit na mayroon sila na sila lang ang makapagpapagaling. Kasi sa totoo lang, imposible naman na sa edad nila, hindi nila narinig ang mga pangaral ng mga pari, pastor, ministro na masama ang magnakaw. Ha? Eh, tala, hindi po kapanipaniwala, kalokohan niya kung hindi nila alam. Ha? Hindi kapanipaniwala Kasi sa totoo lang, naniniwala ako ah, na lahat tayo ay tinuruan ng ating mga magulang na huwag magnakaw nung bata pa tayo. Ha? Pero bakit nga ba ang number one sakit ng mga taong nagiging politiko ay ang pagiging magnanakaw? Pero ayon po sa aking pagsasaliksik, kaya nagiging magnanakaw ang karamihan sa mga taong nagiging politiko ay dahil sa gusto nilang manatili sa pwesto na kung saan natatamasa nila ang buhay na parang isang hari. Isa din sa nagiging rason kung bakit sila nagiging magnanakaw ay upang matamasa nila ang masaganang buhay. Pero bagamat sila ay halos lumalangoy na sa pera na mayroon sila, ay tila baga wala silang kakontentuhan. Kung sa pagiging matakaw sa pagkain, eh parang walang kabusugan. Karamihan sa kanila ay nagiging milyonaryo. Yung iba pa nga, nagiging bilyonaryo. Simula nang sila ay naging politiko. Dahil sa natatamasa nila ang magandang buhay bilang politiko, nararagdagan ang sakit na mayroon sila sa kanilang pagkatao dahil sa pagkahumaling nila sa pera at kapangyarihan na napipilitan silang magsinungaling o magpanggap. Karamihan pa nga sa kanila nagiging sakim sa kapangyarihan na nagtutulak sa kanila na maging mamamatay tao. Ha? Marami hong mga politiko. Dahil sa kasapangan sa pera, kapangyarihan, nagiging mamamatay tao. Marami sa mga politiko ay nagpapa, nagpapatayan dahil sa gustong makaupo sa pwesto. Maraming buhay ang nalalagas, maraming buhay ang nasasayang. Sa panahong ito mga kababayan, napakahirap ng maniwala sa mga politiko. Napakahirap ng paniwalaan na ang habol nila ay maglingkod ng tunay sa ating bayan. Dahil sa totoo lang, madaling sabihin, ah, madaling sabihin ang lahat ng gusto mong sabihin sa entablado o sa entablado. Pero napakahirap gawin kung ang pinakamotibo mo talaga ay ang pagnanakaw o ang magnakaw sa pera ng taong bayan. Dahil sa ang taong bayan ay mulat na sa katotohanan na napakaraming politiko na ang talagang habol lang ay ang pera at kapangyarihan, hindi na sila na hindi na sila nakatuon sa mga uh, talumpati ng mga taong gustong maluklok sa posisyon, kundi sa pera na ibibigay mo sa kanila. Ha? Kaya nga dahil na dahil alam na ng mga politiko na ang taong bayan ay mulat na sa katotohanan at mahirap ng paniwalain sa mga matatamis na pangako, kaya habang sila ay nasa posisyon, sinisikap nilang uh, makapagnakaw ng limpak-limpak na salapi para ibayad sa mga taong ang basihan na lamang ay ang dami o laki ng pera na matatanggap nila mula sa isang kandidato. Dahil sa kalakarang ito, napipilitang maging, maging uh, mas magna, magnanakaw pa yung isang politiko para sila ay manatili lamang sa kanilang pwesto gamit ang kanilang pagsisinungaling at pagpapanggap. Kaya nakakalungkot ho mga minamahal kong mga kababayan yung nangyayari ho ngayon. No? Ayun naman po talagang katotohanan eh. Di ba? Halos buong bansa. Pag malapit ang eleksyon, kahit nga eleksyon ng mga barangay eh. Di ba? Hindi maiwasan na ang kapitan nagbibigay ng pera yan para lang suhol, para iboto siya. Biro mo ha, kung malinis talaga ang intensyon ng isang politiko, hindi niya kailangan manuhol eh. Di ba? Hindi niya kailangan manuhol ng pera sa taong bayan. Kaya nga sabi ko lagi dito eh, sa mga kapitan lalo na malapit na ho yung ano ah, eleksyon. Kung ta- malalaman nyo po pag malinis ang motibo ng isang kapitan eh. Ha? Kapag malinis ang motibo ng isang kapitan, hindi po siya maglalabas ng pera para isuhol sa taong bayan o sa mga kababayan para lang maging kapitan siya. Yan po yung, yan po yung katotohanan. Pag malinis ang hangarin mo, hindi mo kailangan, hindi mo kailangan mamuhunan. Dahil ang pagiging lingkod bayan ay nagmumula sa puso yan, sa malinis na intensyon. Kapag ang isang politiko ay nagbabayad, namumuhunan, hindi po maganda ang gagawin niya. Unang upo pa lang yan. Ang gagawin ho niyan, alam niyo kung ano? Ha? Sisilipin niya agad kung ilan yung laman o kaban o ilan yung pondo doon. Kung saan doon siya nakaluklok. Para uunti-untiin din yan na ano, kung uunti-untiin din niyang kunin. Nang hindi namamalayan ng ating mga kababayan, gagawa siya ng ibang rason. Mga project na di umano ganito yung halaga kahit hindi naman. Alam niyo po kung sino ang nagtutulak sa mga politiko para lalong mas maging magnanakaw pa? Tayo ding mga Pilipino na nagpapabayad ng boto o uh, nagbibenta ng boto. Kaya napakaraming politiko ho na magnanakaw. Marami mga politiko ngayon na sagad na sa pagiging magnanakaw dahil ang nag-uudyok po sa kanila sa totoo lang, tayo din pong mga Pilipino na nagpapabayad ng boto o nagbibenta ng boto. Eh siyempre, nakita ng mga politikong yan na hindi naman sila mananalo kung hindi, kung walang bilihan ng boto, eh kailangan nilang gumawa ng para para sila ay maluklok at manatili sa pwesto.
Ha? Alam niyo po, hindi naman po talaga dapat ang mga politiko sisihin kung bakit maraming korupsyon dito sa atin eh. Mga Pilipino na kung saan nagbebenta ng boto. Ha? Hindi mapipilitan ng mga yan na mangurap na mangurap, magnakaw na magnakaw. Kung ang mga boto natin ay malinis nating binibigay na walang kapalit. Nang sa ganon, maibigay din nila yung kanilang magandang serbisyo para sa ating lahat. Ikaw ba naman politiko, gumastos ka ng palagay natin fifty million. Ano ka tanga? Anong habol mo? Bakit ka gagastos ng eleven million, twelve million, fifty million? Para sabihin lang na mayor ka? No. Tandaan nyo, ang Pilipino ay mauutak. Hindi maglalabas ng ganong kalaking halaga yan nang sa alam niya, ha, na malulugi siya. Natural, dahil alam niya sa laki ng halagang yan, mababawi niya pag nakaupo siya. Kaya wag na po tayong maghanap kung ano yung wala dyan. Ha? Kasi naibigay na ho sa atin. Ha? Yung halaga na kung saan hinahanap natin sa isang puli, huwag niyo na pong hanapin dahil nagastos niyo na po. Oh, di ba? Kung ang isang politiko binuboto natin ng ayon sa ating puso't isipan, sa malinis na hangarin, eh hindi po lalaganap ang, ang korupsyon dito sa ating bansa. Ang may kasalanan ho talaga nito, yung mga taong nagpapabayad sa kanilang boto. Kaya sa halalang na darating sa mga kapitan, malalaman nyo po kapag ang isang kapitan yan namigay, konsihal yan namigay ng pera, hindi po malinis ang hangarin yan. Tandaan nyo po yan. Pero kapag ang isang politiko, ha, tumakbo na walang uh, panunuhol sa mga tao na botante ng barangay na yan, totoong tao po yan. Totoong uh, ang hangarin niya ay magserbisyo ng tapat. Ha? Eh, tignan niyo si Sara. Dahil alam niya, pera ang makakapag uh, per, permanente na para suportahan siya. Kaya maaga pa lang, sa unang termino pa lang niya, pangalawang ano pa lang niya, taon, puro pagnanakaw na po ang ginagawa niya. Gamit po yung sinasabing confidential funds at saka yung intelligent funds na hindi naman totoo. Na dapat yung mga yan, yung intelligent funds at saka yung uh, confidential funds na dapat doon yan sa mas uh, nangangailangan at mas kagamit-gamit at totoong nakikita natin na magagamit, kagaya ho ng uh, Philippine Coast Guard na kung saan araw-araw ho nalalagay ho sa alanganin ng kanilang mga buhay sa pangangalaga ho sa pagbabantay ng ating bansa. Kaya nga ho, buksan na ho natin yung ating isipan na kung hindi po tayo nagpapabayad ng ating mga boto, ha? Tingnan mo, kaya naman pala nanalo itong sila Sara noon. Di ba? Limpak-limpak na pera yung binibigay nila sa mga mayor, congressman, pinamamahagi sa mga tao para iboto. Kaya bumabawi lang si Sara. Bilyon-bilyon ang ginastos ng ama niya para sa kanya na dapat niyang ibalik sa kanyang ama. Kaya nga galit na galit din itong si Duterte. Kailangan ni Sara maibalik yung pinuhunan ng kanyang ama nung eleksyon para sa kanya, na kung saan bilyon-bilyon halaga ng salapi ang pinamudmod para lamang ah, manalo sila. Kaya hindi kataka-taka kung ganun kapaspas o ganun kabilis ah, at ganun kagarapal ang kanilang pagnanakaw, lalong-lalo na to si Sara Duterte. Na pag nagsalita, akala mo hindi makabasag pinggan. Para silang mga anghel na nagtatago ah, sa kanilang tunay na anyo. Pero kami po na mga nakakita na po ng katotohanan, hindi na po kami mapapaniwala nito ni Sara. Ha? Wala po siyang pinagkaiba doon sa nakasulat sa Biblia, ha? Na akala mo'y anghel ng kaliwanagan, yung pala'y anghel ng kadiliman. Siyempre, hindi siya pwedeng magmaldita, pero tingnan yung interview niya. Nung sinabi niyang lahat, mag, lahat sinungaling, tingnan niyo yung itsura niya. Diba ang pangit? Parang demonyo yung ano. Kung umano siya sa mata niya, parang demonyo na gusto nang magpakilala pero pinipigilan lang. Diba? Kaya mga kababayan, magising na ho tayo sa katotohanan na hindi po lahat ng sinasabi ng mga politiko ay totoo. Ha? Tulad po ng ating na-discuss una nating vlog. Kaya mga kababayan, muli po sinasabi po ninyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.